So anay tabon, gihangop ni Metropolitan Cebu Water District MCWD Attorney Jose Daluz III ang tubag sa Local Water Utilities Administration kon LWUA kalabot sa pag-reject sa giduso sa Cebu City Legal Office nga hangyo sa pag-issue og Certificate of No Objection alang sa termination ni Attorney Daluz o sa laing duha pa ka mga membro sa board, mga kabombo. Sa official statement ni Daluz, gipadayag niini nga klaro nga gibutyag sa LWUA nga ang local executives, apil na ag mga mayor, walay otoridad o gahom sa pagtangtang sa chairperson o board members sa water district. Sa iyang kapasidad isip chairperson sa MCWD, iyang giila ag gipagawas sa LWUA nga ang mga administration sa water district anaa ubos sa jurisdiction niini, mga kabombo. Gumikan sa pagklaro sa LWUA, ang water district makapadayon sa pag-focus sa nag-unang mandato ga maghatag og reliable water services sa komunidad, mga kabombo. Gisiguro usab ni Daluz nga ang MCWD ubos sa iyang leadership pabilin nga dedicated sa pagpatuman sa highest standards sa water supply management, mga kabombo. Sa gipagawas nga desisyon sa LWUA, nakalatid nga base sa Presidential Decree number 198, klaro nga giestablisar ang relasyon o kontrol sa local government unit sa utility firm. Base sa Section 7, ang local chief executive walay authority o gahom sa pagtangtang sa chairperson o member sa board of directors sa water district. Nakalatid usab nga aga Department of Interior and Local Government DILG mipagawas og Memorandum Circular number 2016-146 nga nagsuporta niini o gipahinumduman ang mga local government officials sa operational autonomy sa local water district. Gisubli pa sa LWUA nga walay legal nga basihan nga mo issue sa gi-request nga Certificate of No Objection sa Cebu City Government, mga kabombo. Nagpasabot kini nga illegal ang pagtudlo ni Mayor Michael Rama nila ni retired Army Major General Melquiades Feliciano isip hulip ni Attorney Daluz og Aristotle Batuhan og Nelson Yubalios isip hulip ni Judeline May Sino og Engineer Mike Pato. Kahinumduman nga unang namahayag si Mayor Mike Rama atol sa Zoom meeting human sa flag ceremony sa Cebu City Hall nga iyang gamiton ang iyang police power kung hugtanon nga magdumili sa pagkanaog sa opisina sila si Daluz og kaubanan, mga kabombo.
Laktod pagka-istorya, mga kabombo, ang LWUA ug ang DILG ni pabor ngadto kang Attorney Daluz. Walay katungod nga mo papahawa og chairman sa board si Mike Rama. Walay katungod nga motudlo og chairman sa board si Mike Rama, mga kabombo. So klaro man na, pero ngano man gyud nga magmagahi ang mayor sa Dakbayan sa Sugbo, mga kabombo? Iyang gipakita, mga kabombo, kung unsa siya ka paugat. Niingon na gani ang LWUA nga ang mayor, October 17 pa man ni gitubag ang suwat ni Atty. Jerone Castillo. Niingon na gani ang LWUA, mga kabombo, nga ang local executive have no authority to remove the chairperson. O bisa Bisaya pa, walay otoridad nga mo papahawa, motangtang og chairman og mga membro. Chairperson and the members of the board of directors. O, way katungod nga mo patangtang og mga membro sa board, hilabi nag chairperson sa board of directors sa water district. So walay legal basis nga mo issue ang LWUA og Certificate of No Objection, mga kabombo. Abogado man na si Attorney Jerone Castillo, ato abogado man na si Colin Russell, abogado man na si Mayor Michael Rama. Siya wa mo kasabot ani, mga abogado mo, attorney.